Hi guys! Nagluluto ako ng sinigang na buto-buto at fried chicken. Lunch namin. Yan. Malapit nang maluto. Huhulog ko na lang yung mga gulay ko. Ito naman ang aking fried chicken. Our ulam for today. Yan. Konti na lang, matatapos na. Hi guys! Ngayon naman po ay gagawa ako ng buko pandan. Pinakukulo ko po yung aking gelatin. Bali, iyan po ay six, six cups sa isang sachet ng gelatin. So, times three kasi tatlo yung sachet ko. So, eighteen cups. Bago po iyan pakuluan, kailangan tunawin muna siya sa malamig na tubig. And then, nilagyan ko ng asukal at yan, waiting na. Pagkatunaw, waiting na sa pagkulo. And then, pagkakulo, papatayin and tsaka natin hihiwa-hiwain ng by cubes. Palalamigin muna. <laughs> Bali, is, ano nangyari? <laughs> Buko pandan. Hulog ko na yung aking buko. Lapit nang maluto. Bagong ligo ako kaya ganito pa yung buhok ko. <laughs> Lagay na natin yung buko. At solved na ang ating buko pandan. Yan. Solved na solved na po ang ating buko pandan. Masarap na masarap. Palalamigin na lang natin ito sa ref. Tapos mamaya atak na. Yan. Ito ko sa inyo. Yan. Ang hirap. Ano yun? Ang hirap mag-zoom. Yan. Okay na, okay na. Yan. Luto na ang ating sinigang para sa ating tanghalian. Sarap na nito. Solved na. Meron pa akong isusunod na iluluto. Yes. Easy. And we're almost done to the last part of our main menu. <laughs> Yan. Nagawa ako ng tawag dito sa ano, nachos. Yung nilalagay sa nachos para may konting chichirya ang mga bata. Okay. Yan. Tapos gumawa ako ng soup. Yan. Tapos, luluto ng Shanghai. Tapos yung aming chicken. Ayun ko, sana nga natatapatan ng ayos. Ayan.
Haggard na, ganyan talaga sa kusina. Pero maganda pa rin. Hindi kasi kailangan maglagay ng powder kasi papawisan tayo ng katakot-takot sa yan. Halo ng halo. Kinamay ko na kasi mas maginhawa pag kamay pa ang gagamitin kaysa sandok. At least namamasa mo siya ng maayos. <laughs> Sarap nito. Naghugas ako ng kamay. Ayan guys. Ito na po yung aming finished product. Bali, nakadalawang tray kami ng ganito. Yung isa nasa aming ref na. Yan. Buti na lang meron akong tagabalot. Si Miel tsaka si Nanay. Bukas ipiprito na yan. Pero actually, tinikman na namin yan ngayon. Masarap. Parang Jollibee. <laughs>